Binugbog nung dating gumawa, oh. Nag-overhaul. Kawawa. Yun yung itsura ng loob ng makina nyo.
Ayoko.
Panay gasgas din, oh. Puro damage din.
Kahit yung akin eh, nawalwal na, hindi ganyan itsura nun.
Ayan, oh, kawawa, oh. Namasaker. Ah, masaker.
Unang araw ng shop ngayong taon, ayan. Dagsaan na agad ang blessing. Maraming maraming salamat po mga boss. Napakasulit nyo mula labas hanggang loob. Pila po yan mga boss. At eto, may papakita lang ako sa inyo. No, pulley set ng Honda Click. Tapos ko ng kalkalin. Ayan o, nakalkal na yung flyable ramp. Nadigrihan ko na rin, pati yung drive face. Eto naman, para sa M3. Luma na itong drive face. Ipapare-angle lang ulit ni boss. Dahil ayan, malalim na siya. Malalim na yung gitna. May kanto na, may kanal na. Kumbaga, pakita ko sa inyo. Ayan o. Nakalubog yung bandang gitna niya. Kaya kailangan ta talagang i-re-angle. Tapos paparisan ito ni Bossing ng bagong pulley na pang M3. Ayan o. Brand new. Ipapakalkal ni boss at ipapare-angle din para tumugma sa re-angle na gagawin natin sa kanyang drive face. At ngayon, busy si Bien. Ayan, kasalukuyan, nag-groove ng bell. Ayan, syempre, fine linear groove pa rin yung tirada natin dyan mga boss. Hindi naman po yan magbabago. Ayan, o, pasilip ko sa inyo. So, isa-isa po yan ginugruban. Linear. Mas maproseso, mas matagal, pero yan po yung aming mas gusto talagang gawin. At eto, dinidigrihan ko na yung drive face. At isusunod ko na dyan yung kanyang pulley na brand new para sa M3 naman. Kagaya pa rin nung dati, ganun pa rin yung pagdidigri natin. Makintab pa rin. Solid na solid pa rin tingnan yung ating tirada dyan. Oh. At eto, yung senaryo sa shop kanina. Talagang pila-pila sila. Kaya sobrang salamat po sa mga nagtsatsaga, pumipila, naghihintay para lang magawa yung inyong mga motor mga boss. Ayan, sample ng degree natin. Napakakintab pa rin. Mirror shine pa rin yan, syempre. At ilan sa ating mga ginruban na bell. Napaka-solid oh. Talagang umuuwi yung mga customer natin nakangiti. Unang araw pa lang ng taon, solid na agad. So yun lang muna mga boss for today's video. Ride safe po and God bless sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po mga bossing.